Mister Chair, because the last time I was here, I was only allowed two questions by you. And then, and yet, mga kasamahan ko rito, in, uh, in bilang respeto sa mga kasamahan ko, they were allowed na one to sawa. Dapat maging fair ka, Mister Chair. Pag sinabi mong two questions, two minutes, two minutes talaga, you have to stick with it. You're not being fair, Mister Chair.
I, I am, I am, I am, I am fair kasi nandito ka sa may...
No, kasi nung last time sabi mo sa akin, two questions lamang. Sabi mo one question. Sabi ko, tinitipid mo ako, sabi mo two questions. And now, pinapayagan mo kahit na ilang questions. Be fair, Mister Chair.
Teka muna, bago tayo magkaroon ng impression na walang fair dito, <clears throat> noon, sinabi ko na in the earliest statement na como nag-uumpisa tayo noon at kinakailangan nating mabakate ang plenary at exactly two fifteen, kaya tayo nagmadali.
The,
Kaya naman na sabi ko sa inyo, pasensya na muna. Ngayon, ah, sa dami ng gustong magtanong, kaya binigyan natin ng tigpa five minutes ngayon. Kaya lang, I am, I am following a schedule here. Ah, ito pa yung naka, nandito si, kung wala na si Senator Marcos, tapos ka na.
Mister Chair.
Uh, Mister Chairman,
Mister Chair.
Mister Chair, akala ko po ako yung sunod kay Senator De La Rosa.
I, I, I made the motion, Mister Chairman. I have I have a pending motion, Mister Chair. Uh,
I second the motion.
Hindi, kasi tapusin muna natin yung bitin na ano, kasi hindi tayo, na para tayo nagpapatintero, Madam C O A eh.
and duly seconded, Mister Chair.
Ang, ang tinatanong napakasimple lang, paano niyong inaudit yung ghost? Ba- ba- bago po bayaran ng C O A yan, pipirma ang resident auditor. Pati yung area auditor ninyo, meron kayong area director eh. Ibig nyo sabihin na bayaran ito na walang pumirma na auditor?
Your, ah, on, Your Honor, ganito po yung procedure natin. Wala na po tayong pre-audit, kaya po ah, ang nagbabayad ay ang pumipirma na lang po sa mga disbursement vouchers.
Wala akong pakialam sa pre-audit. I'm not asking you about the pre-audit.
Opo.
Meron kayong post-audit eh.
Yes, Your Honor.
Ito nangyari, ghost project eh.
Opo.
Tapos na tapos pero walang nangyari. Ang tinatanong namin sa'yo, sino ang pumirma? Bago mapirmahan yun, merong certificate of acceptance, merong certificate of completion, pipirma ang resident auditor.
Opo. Hindi po pipirma ang resident auditor, Your Honor.
Ano ang gagawin ng C O A?
Post-audit nga lang po. Kaya po, natran...
Ano nga yung post-audit? In your charter, magkaintindihan tayo.
Opo.
Ito yung inyong charter, sample of services listed in C O A Citizens Charter. Financial audit, performance audit, compliance audit, fraud audit, special audit, notice of disallowance, notice of charge, notice of suspension. Among this, alin ang ta- a- akma doon sa performance ng contract?
Opo.
Nasaan kayo?
Papasok po siya sa compliance, sir.
Sus Mariosep, wala nga ang compliance eh.
Opo. Ah, ganito po, Your Honor. Marami pong observation ng mga auditors natin pagdating po sa compliance nila sa procurement.
Sino ang mag-a-avail ng compliance? Sino yung auditee?
Hin- ah, Mani- D P W H po sa case po natin ngayon, Your Honor.
Oh. So anong nangyari?
Ah, marami pong observation ng mga auditors natin, sir, pagdating po sa compliance nila ng ninety-one eighty-four.
Kapag ka, kapag ka ba ang chairman mismo ang pumunta rito, he can present better questions than you, uh, answers than you?
Pareho lang din po yung isasagot, Your Honor.
Kasi ganun po yung proseso natin.
Pareho ang isasagot.
Opo.
O, sandali lang. Ah, let us follow the...
Mister Mister Chair.
Mister Chairman, I, I, I'm, I, I'm now being attempted to raise a point of order, Mister Chairman.
Mister Chair.
I, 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 I made a motion duly seconded, Mister Chairman,
Yeah, yeah.
Ay, kasi nga kung...
to subpoena, Mister Chairman, today, Mister Chairman.
Yeah.
I'm asking it today because they said they will finish it today.
Eh, if that will help us, okay. Uh, any, any, any second?
Second.
Yeah, it was already seconded, Mister Chairman.
Oh, there's a motion and there's second. The, the motion is approved. Then let's continue with the uh, questioning.
Thank you, Mister Chairman.
Mister Chair. Sir, ma- kasi yung five minutes ko, maraming sumingit. Last na lang, isa lang. Very maigsi.
Hindi, kasi wala, hindi na makakaano itong mga kasama natin.
Eh, with the, with the permission of Senator Tulfo.
Nakaka, baka mamaya sabihin na naman, unfair tayo.
Senator Tulfo, ma- maigsi lang. Maigsi lang. Ha?
Di ba, Mister Chair, ako po yung susunod?
Eh, kasi ang sabi ng, Mister Chair, sabi ng C O A,
Teka, teka, teka muna, with the uh, permission of Senator Tulfo.
okay lang?
Clarification, Mister Chair, akala ko po ako yung kasunod ni Senator De La Rosa.
Oo nga, kayo na po ang susunod. Kaya lang, ang daming uh, ayaw pang bumitaw. Wala tayong magagawa.
Hindi, hindi.
Hindi ho, naghihintay naman po ako.
Marami kasi sumingit.
Oo.
Last na to, last.
Tinatanong ko lang po yung
Oh, last, last.
Last, last.
sequence.
And then last, and then Senator Risa.
Salamat, Mister Chair.
Yes.
Salamat, Mister Chair.
Pagkatapos si, uh, wala na si Senator Imee, Senator Raffy.
Yeah.
Sandali lang, ikaw na muna. Sino muna.
Thank you, Mister Chair.
Mister Chairman, uh, considering that uh, this representation is part of the leadership,
Ha?
Yeah,
Ah, okay.
may, may we find out, Mister
priority, priority, priority.
Okay,
Yeah.
Chairman, the, the, the list
okay.
Last.
of uh,
Last question, and then Senator Risa. Wala na si Senator Marcos, Senator Joel, Senator Raffy, Senator Robin, magkano ka? Senator Robin. And then uh, Senator Mark. Okay, the- in that order.
Thank you, Mister Chair.
Proceed, sir, proceed.
Ma'am uh, C O A, sabi mo kanina, kaya hindi pa kayo nakapag-file ng kaso dahil itong mga ghost projects na ito ay twenty twenty-five nangyayari. Am I correct? At you need time para makapag-file ng kaso.
Sir, for clarification, isa po doon sa mga ghost projects na na-mention, sir, ay twenty twenty-five. Pero sa iba po, hindi ko po masigurado kung anong taon.
Okay, ganito. According to C O A Annual Audit Report twenty twenty-three, ha, twenty twenty-three ito, it was observed that various infrastructure projects with aggregate cost of five point seven one six billion were declared as one hundred percent complete on the report on publicized government programs, projects, and activities, and project status monitoring reports of D P W H implementing offices despite the deficiencies or defects noted upon actual inspection and validation therepo- thereof. Ibig sabihin po, sa regular annual audit ng C O A, nakikita na ang mga mali-maling report ng District Engineering Office ng D P W H.
So itong mga twenty twenty-three na mga problema, wala pa kayo napailan ng kaso nito?
Your Honor, yung iba po dyan kasi, uh, kinorek na nung contractor yung mga noted deficiencies. Yung iba naman po, nagbayad na po yung mga persons liable. At doon sa mga nakorek, kahit nakorek po, meron din pong mga pinataw or nakolektang liquidated damages po.
So, meaning wala talaga nakasuhan kasi naayos nila. Naayos nila ito lahat. Kasi oh, five point seven one six billion pesos na projects. Sabi maraming deficiencies. Tapos wala nakasuhan.
Po yung total, yan po yung total contract cost, Your Honor, yung five point seven.
Yes, yes.
Opo.
So wala nakasuhan ito.
Ah, itatanong ko po kasi, Your Honor, consolidation po yan sa lahat ng regional and district engineering offices.
Yes, I hope, I hope, ma'am.
Opo.
Uh, that's your mandate.
Opo.
That's your mandate.
I kukunin po namin sa mga regional auditors po natin kung meron po silang mga finailan po para po dyan.
Yeah, gawin po ninyo. Salamat, salamat, ma'am.
Opo.
Thank you very much.
Thank you po, Your Honor.